Kanin? Ayun, nagsasaing pa. Sige daw.
Ano yan? Menudo? Menudo yung lulutuin. Gare! Nilagay na yung bawang. Hmm, sinod yung sibuyas.
O, yun, sila nasa likod.
Eh, di ang ganda pa ng lutuan mo dyan. At parang walang apoy.
Hindi na. Kaya mo? Sige.
Ano yung alalayan mo ng ano? Yan, kasi hindi pwedeng bulwak, tatalsik.
Ah, okay na. Napakasarap na menudo.
Dami na, no? Yung nilagay na ang atay. Oh.
Rino pa pala, ano? Ano?
Mm. Pero ako di.
Yan, oh. Nalo. Hmm. Naglagay tayo ng Knorr cubes.
Ito ah.
Apat na piraso.
Ito, ano to eh.
Nailagay na rito ang tomato sauce.
Baka lahat mo yan.
Hmm, lagyan ng oyster sauce.
Konti lang.
Sakit.
Mga tatlong kutsara pa.
Ganda na ng kulay.
Oh.
Kinis sa mukha ni tatay. Cellphone ko, Ken.
Wala na ang cellphone.
Naka-live, sir.
Hmm.
Kaya pala nagpaparlor.
Hmm.
Ay, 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 ay.
Hmm.
Problema sa naglalala.
Hindi muna yan din ilalagay. Sa isang kasirolang malaki dapat.
Ang dami, no? Isang talyasi yung menudo.
Siling green, ayun.
Ay, ano, ang dami. Para saan to? Kala ko betsin. <laughs>
Ito kanin? Ayun, nagsasabi ko.
Ganda na ng kulay, oh. Ang sarap na niyan!
Lahat pa man na yan. Lahat salud.
Ay, menudo. Oo. Okay, oh. Hmm. Asan yung napitada?
Ayun.